Kabukid, ngayon po ay nagsasabit ako ng aming sitaw. Kailangan po ang ating sitaw ay wag nating pabayaan na wag isabit yung mga aming trellis ng ganito sa aming sitaw. So maganda po pala, maganda. So ang bili namin nito ay 100, 109 lang. 100 meters siya. Pero medyo maliit lang. Pero maganda po pala siyang pangsitaw. Kung titingnan po natin ang ating sitaw ay ang trellis niya ay maganda talagang kapit na kapit yung mga sitaw. Kung titingnan po natin, ito po ay kahit sobra pong ulan dito sa amin ay yung aming sitaw ay medyo maganda pa rin. At ngayon po ay mapapansin natin ay siya ay namumulaklak na, nagsimula na mamulaklak at mayroon na siyang paisa-isang mga bunga. At ang kagandahan po dito ay ang presyo po ng sitaw dito sa amin ngayon ay napakamahal. Kaya sana ay mahabol pa namin yung napakagandang presyo na inaasam-asam ng mga farmers na katulad namin.